Yung next question, sino yung magtatanong? Ano pangalan mo?
Joe.
Ah, Joe. Okay.
Paano po mapagkasya yung ₱10 sa buong araw?
Actually, there's so many way para ano mo siya, mapagkasya-kasya mo siya.
Boss Jay, meron akong question sana sa'yo. Lifestyle sana.
Anong tawag mo sa akin?
Boss Jay.
No.
Ano po?
Bago ka dito?
Yes.
Kaya pala eh.
Oh, sorry.
Master J, point 1.
Master.
Masasabi ko, yung next question, sino yung magtatanong?
Ito, ito daw.
Ah, name, ano pangalan mo?
Joe.
Ah, Joe. Okay.
Paano po mapagkasya yung ₱10 sa buong araw?
10 pesos?
Yes po.
As in 10 pesos?
Apo, apo.
Sa buong araw? Actually, there's so many way para ano mo siya, mapagkasya-kasya mo siya. Sa umaga pa lang kasi, alam mo na eh. Halimbawa, nang normal na gising ng mga talagang nag-grind. Tulad ko, 5 a.m. ako. So ikaw, dahil magkano ulit?
10 pesos po.
10 pesos. Gising ka siguro ng 4 p.m. Para maless yung gastos, expenses.
Expenses.
Kasi
Parang kailangan ko po hindi bumangon.
Oo, huwag ka munang bumangon ng maaga. Kasi pag bumangon ka, magkakape ka na agad nun eh.
Gastos na.
Gastos na agad siya. Magkano ang kape ngayon? 7 pesos. Yung Nescafe na ano. 'Di ba? 7 pesos. So may 3 pesos ka na lang. So ang gagawin mo na lang, gigising ka ng hanggang kaya mo, kung 4 p.m., pinakamaaga na yun. Pero kung kaya mong gumising, ha? Makinig ka, kung kaya mong gumising ng 10 p.m., 10 p.m. na. Para pagkagising mo, ano, gising ka, inom ka ng kape. 7 pesos lang yan kasi yung tubig sa dispenser pwede na. May 3 piso ka pa. Ay, yung 3 pesos, siya yung papaikutin mo. <laughs> Papaikutin mo siya tomorrow. Kasi kailangan makabawi ka ulit. Yung 10 pesos mo na budget, yung camera ang likot ha, yung 10 pesos mo na budget, kailangan mahigitan mo siya. Magiging 15 pesos na siya.
Paano po? Paano?
Ayan ang magandang question. Kasunod na yan eh. Sa 3 pesos, paano mo magiging 15 pesos? Di ba? So, ang gagawin mo, ganito, tatawag ka sa mga kaibigan mo na medyo nakaluag-luag, ganyan. So, ano mo na, boss, di ba? Ano naman dyan?
Eh, paano yung 3 pesos? Paano?
Hindi, dyan napapasok yung minimal loan.
Ah, minimal
Ay, minimal
Minimal loan na kahit wala kang masyadong ininvest sa tao, parang alam mo yan, walang masyadong sumbat sa'yo.
loan.
Minimal lang.
Kasi 15 pesos lang.
Mamaliit nga lang. Parang hindi na maiindahin.
Oo, maliit lang.
Hindi na maiindahin.
Oo, yung 3 pesos, pamasahe mo na siya.
Ay, meron pa, may pamasahe pa ba 3 pesos?
Papunta. Eh, kasi syempre, alam, sa bagay, pwede Gcash, Gcash na lang.
Ah.
Gcash. Oo, di ba? Ang ganda?
Opo, opo, opo.
Okay.
So, kailangan ko pumangutang sa mga close friends.
<laughs> Oh, siyempre, kasi yung pangungutang, hindi naman talaga siya actually kasalanan. Nagkataon lang talaga na nangailangan ka. So, gipit. Parang ganun lang. Ah, next question.
Hey, well, thank you.
Thank you.
Ay, thank you po.
<laughs> Thank you.
Salamat po, Sir Jay.
Welcome. Ano kayo?
Thank you po. Parang naguluhan ako.
Parang di nakatulong.
Oh, motivational ba to? Sayang bayad ko dito ah.